Aries, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, ay iwasan ang mapuyat at saka mga sawsawan na maaanghang at ulamin, na sugpo at tahong. Ang okay naman ulamin, ay ginisang saluyot at kung kaya, ay may pritong manok, ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin. Taurus, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, huwag magbabuhat ng mabigat at mapagod ng sagad, at alak, instant noodles at iwasan ng magalit at mag-isip ng malungkot at ulamin, na delatang may tomato sauce. Ang ayon na ulamin, ay ginisang upo, na hindi masabaw, ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan. Gemini, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, iwasan muna magkape sa gabi dahil magbibigay ng pagkairita sa kidney, at iwasan din ang laging maging malungkot, huwag mag-iisip ng nakakalungkot, at umiwas sa alak at sigarilyo. Sa ulam ay bawal ang mga inihaw na pagkain at saka mga ginisang sardinas. Ang ayon na inumin ay apple juice o calamansi juice, ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw. Cancer, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, iwasan muna magkape sa gabi dahil magbibigay ng pagkairita sa kidney, at iwasan mag-jogging ngayong araw, at umiwas sa pagkain muna sa nabibili sa kalye, at umiwas sa alak at sigarilyo. Ang ayon na inumin ay apple juice o calamansi juice, at ang ulam na ginataang kamansi o langka, ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw. Leo, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, iwasan mag-iisip ng malungkot at huwag kang magseselos kagad dahil magbibigay ng init ng isipan, na magpapahina sa ugat ng kidney, at huwag kakakain ng mga half-cooked na pagkain. Ang ayon na merienda ay ginataang munggo, o ginataang mais o binatog na may niyog, ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin.
Virgo, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, umiwas muna sa lahat ng matatamis na pagkain, at huwag magpapagod ng husto, at umiwas sa pagkain na may madaming tomato sauce, at saka mga dilis na pinatuyo, at tuyong isda. Ang ayon na inumin ay kalamansi juice, o orange juice, ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw. Libra, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, iwasan ang makainom ng maraming tubig na malalamig, at kung matagal nang nakaupo ay tumayo, kahit 1 hanggang 2 minuto, at iwasan muna ang mga ulam na may lamang loob ngayon. Ang ayon na ulamin ay mga may gata ng nyog na ulam, ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin. Scorpio, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, iwasang maging malungkot, at huwag masyadong matagal na nakaupo at tumayo ng kahit ilang minuto, iwasan ang pagkain ng sitsirya at instant noodles, at madaming malamig na tubig sa gabi. Ang ayon na ulamin ay ginataang manok na may maliit na hiwa ng patatas, ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan. Sagittarius, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, huwag muna kumain ng half-cooked na pagkain, at saka mga kornik at saka ulam na madaming masyadong tomato sauce. Ang ayon na inumin ay apple juice o pineapple juice, ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw. Capricorn, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, iwasan muna ang masyadong mapagod at saka sa pagkain ng mabilis, at iwasan ang alak sa gabi. Ang ayon na ulam ay may lahok na repolyo, o ginisang repolyo at sa inumin ay soya milk na may choco, ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw. Aquarius, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, iwasang maligo pag masyadong napagod, at dahan-dahan sa pag-inom ng malamig na tubig, at huwag muna mag-uulam ng mga ulam na madaming suka. Ang ayon na inumin ay orange juice at sa ulam ay ginataang kamansi o langka, ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin.
Pisces, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, umiwas muna sa lahat ng matatamis na pagkain, at iwasan magpapawis pag malapit ng dumilim, at huwag mag-uulam ng mga may lamang loob na may sabaw. Ang ayon na inumin ay kapevel na may konting asukal o Royal True Orange. Sa araw ang inom at sa ulam ay ginisang ampalaya na may itlog, ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw.